Mga traders na patuloy na nagbibilad ng palay sa bypass, dapat raw na muling paalalahanan. Yan ay ayon kay dating hepe ng Guimba PNP na si Colonel Renato David.
Oo, Renato David.
Ididetalye sa atin yan ni AryaLea. AryaLea, pasok.
Yan nga po at magandang tanghali sa lahat ng nakikinig sa radyo nating Guimba ngayong araw. <clears throat> Muling paalalahanan ang mga traders na nagbibilad ng palay sa Guimba Bypass Road ayon kay retired Colonel Renato David ng personal nating makapanayam ngayong araw ng Lunes, ika-11 nitong buwang kasalukuyan. Alam ng dating hepe na mga dayuhang traders ang karamihan na nagbibilad sa magkabilang panig ng bypass na ito. Ayon din sa dating hepe, noong panahon ng kanyang panunungkulan bilang hepe ng PNP Guimba, napapasunod niya ang mga traders na bawal magbilad sa kalsada. At dahil nga sa ordinansa na ipinatutupad ng provincial government at ng DPWH o ang Department of Public Works and Highways, na siyang nagpapaalala sa mga magsasaka kasabay ng panahon ng anihan hinggil sa pagbibilad ng mga palay na bawal. Ayon sa DPWH, mahigpit nilang ipinapatupad ang Presidential Decree No. 17 o ang Philippine Highway Act of 1953. Bawal ang pagpapatuyo ng palay sa mga pangunahing kalsada para makaiwas sa aksidente ang mga motorista. Ngunit mapapansin natin dito sa Guimba Bypass Road, tila walang kinakatakutan ang mga traders na nagpapabilad ng kanilang mga palay. Araw-araw, umaga hanggang hapon, palay at palay ang makikita o mapapansin sa magkabilang lane. Sino nga ba ang dapat na magpatupad? Kailangan bang ang mga magsasaka o magkusang tumalima o intindihin ang salitang bawal? Ayon kay retired Colonel David, nung panahon niya ay may signage na nakalagay sa mga kalsada. Bakit sa panahong ito ay tila walang signage na nakalagay?
Signage.
Signage, oh, <laughs> mga tauhan ng traders ang laging present sa Guimba Bypass Road ang makikita sa bawat araw-araw na madadaan ka dito, ngunit walang umaamin kung sino. Katulad ngayong araw ng Lunes, may mga nakabilad na palay magkabilaan. Hindi alam kung sino ang may-ari. Oh, so yan po ang update natin ngayong araw. Ito po si AryaLea para sa BalitangLokal ng Radyo Natin Guimba 105.3 FM. Tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat na AryaLea.
So, ano ang sabi ni dating hepe? Muling paalalahanan. So, nangangahulugan ba yan na dapat yung bagong hepe ngayon ng kapulisan ng Guimba ay muli niyang paalalahanan itong mga traders na nandyan?
Opo.
Ganun ba yung interpretasyon niya?
Opo, opo, opo. Opo, yun po ang interpretasyon niya kasi nung panahon niya nga daw, napasunod niya naman yung mga tao at yung mga traders kasi pinalagyan niya nga ng signage na bawal magbilad ng palay. So ibig sabihin ni Colonel David, bakit hindi mapasunod ng bagong hepe? Lagyan ng signage, bawal magbilad ng palay. So kung may magbilad, may ibig sabihin na yon kung meron pang magbilad.
Signage, ano. Pagka signage ba, PNP ba ang may ano doon, may pwedeng maglagay o munisipyo o ano?
Oo, signage. Ang sabi kasi ni Colonel David kanina kasamang G at kasamang Army, ito ay provincial, may existing ang provincial government na ordinansa katuwang ang DPWH.
Kaya nga, oo. Hindi, yung paggawa ng signage.
Pwede naman siguro yan kasamang G, makipagtuwang din ang PNP, sila mismo ang maglagay, o ang munisipyo, o ang DPWH.
Oo.
Tatlo, tulong na silang tatlo, di ba?
Oo, kasi baka iniisip nila yung gastos sa pagpapagawa ng signage o kung sino ang gagawa. Parang ganon.
Opo, opo, opo.
Oo.
Essentially, given na dapat yun. <laughs> Highway bawal.
Anong given?
Pag highway bawal.
Kaya nga, hindi. Kaya, doon kaya nag-epektibo daw nun eh, may signage.
Hindi na kailangan ng signage.
Oo,
Pero
Oh.
may,
siya daw ang nagpalagay noon kasamang G, nang matanong natin si Colonel David.
oo, nung signage. Oo.
Yes.
Sa kanya galing. O baka yan ang kulang ng oo, ng hepe ngayon. So, kung noon ay ano, eh, may ilan nga lang din akong nakausap na traders eh, mga dating traders, no.
Mm-mm.
Sabi nila, eh, kami noon ay hindi po pwedeng walang bilaran. So, kaya, dahil nagnegosyo ka ng palay, o obligado, meron kang bilaran.
Mm-mm. Bilaran.
Oo. Pwedeng meron kang mechanical dryer o kaya yung solar dryer. Ganun yung ano. At hindi ka po pwedeng mamili ng palay noon na ng walang bilaran.
Mm-mm.
Tapos, ngayon daw, meron pa ngang isa akong nakausap na traders, meron kayang mga business permit ang mga iyan?
May mga naglitawan daw kasing mga bago eh. Mga bagong traders na tinatanong kung may mga business permit. Kasi dapat yun din daw yung isang busisiin, alamin. Oo, para noon ay kung lehitimo ba silang namimili ng palay. Kasi kung wala naman silang business permit, no?
Oo, tama, tama.
Tapos hindi rin nila alam na merong batas na umiiral na ganun. O di, kasi kakompetensya rin sila ng mga dating ano eh, mga dating traders. Kaya meron din sa hanay nila ng mga traders, mga dating traders, na hindi rin nila gusto yung ginagawa ng mga bago na walang bilaran. So dapat kung ano ang patakaran, patakaran. Yun yung ano nila. Ganon. So, yan. Ang kung nagpapatuloy, sabi ni Hepe pala, yung dating Hepe, Colonel David, ang alam niya pa nga mga dayo, diyan ba sa naobserbahan mo ngayon, dayo pa rin ba yung nagbibilad dyan?
Opo, opo, kasamang G. Kung talagang papansinin mo, talagang mga dayo ang...
Dayo, ibig sabihin, taga-ibang lugar yung nagbibilad, yung namimili ng palay?
Opo, opo. Opo, mga taga-ibang lugar. Pero yung dito sa Bacayao, sa pagpasok sa Bacayao, kasamang G, almost kilala natin na hindi dayo ang nagpapabilad. Taga rito po sa Guimba. Pero dito po sa Bantog, pagpasok dyan, ang pansin pa ni Colonel David sa kanina, out of cam, ang sabi niya sa akin, ang style pa ng mga dayo na yan, ilalayo nila yung mga truck doon mismo sa mga palay na nakabilad, malayo, madistansya, para hindi mapansin na yung palay na yan ay sa kanila dahil mapapansin sa plate number, mapapansin sa ano ng truck na talagang mga dayo sila. At yung mga tao niya ay hindi taga rito.
Oo, talaga. O, di, pasyalan uli.
Yes.
O, follow up. Muling paalalahanan, ibig sabihin, follow up ang kailangan. Oo.
Opo. At ayun nga sana, malagyan nga, nasubukan nga na lagyan nila ng signage na bawal magbilad ng palay.
Kasi
Tingnan nga natin kung may susunod ba o wala.
Oo.
At ang tanong nga eh,
Parang ano lang.
Sino maglalagay?
Sabi mo sa report mo, nung panahon nila Hepe David, eh, sila mismo.
Mm-mm. Opo, sila mismo.
Ngayon, eh, ang tanong, ito bang kasalukuyang PNP natin? No, si Hepe Casillas at saka sina
Oh.
Casilya lang.
Casillas. <laughs> Casillas, alam ang S.
Ala.
Kala ko Casillas eh.
Kasilia.
Casilya.
Casilla. At saka si sino yung deputy, si yung best friend mo, si
Kasilia. Tata. Si pare ko, si Benedict Lagmay.
Si Sir Benedict Lagmay ay, oo, gagawa kaya sila ng ano, ng signage.
Yes. Oo, gagawa ko. Mura lang naman siguro yan eh.
Oo. Ayun, di kausapin nila si Mayor para oo, bigyan sila ng ano, panggastos, panggawa ng signage.
Opo, opo. Para doon, oh yes. Oo. Kasi para nga doon, makikita talaga nila kung gaano katigas ang loob. Ang ulo nitong mga traders na to na nakita na nga may nakalagay na bawal magbilad, nagbilad pa sila doon. So ibig sabihin, kung may nagbilad pa talaga doon, ibig sabihin mayroon silang pader na nasasandigan.
Oo, mayroong malakas na backer.
Oo, mayroong malakas.
Mm.
Kasi sabi ni Hepe kanina nang makausap natin kasamang Jet, kasamang Army, sa bawat daan niya daw, napapansin niya talaga kaliwat kanan ang nagbibilad. Oh. Kumbaga, eyesore na rin sa kanya.
Dumadaan ba siya dyan pagka nagpupunta ng Guimba?
Opo, opo, dumadaan siya kasamang G. Magkagaling sa bahay niya sa Mutya, doon siya dumadaan dahil papunta siya ng Katman. Oh, dahil, yes.
Ah, kaya nadadaanan niya.
Opo.
Okay. Siya, sige. Okay.
Hintayin natin na magkaroon ng ano, karatula.
Oo. Hindi, ayun, di ipanawagan natin na signage pala kailangan dyan. Oo, at nang kumilos yung ating kapulisan na maglagay ng signage.
Oo.
Yan, Epe.
Oo, tama.
Yan, Epe Casilla.
Tama.
Yan, Rani Casilla. Signage daw po ang kulang, sabi ni Hepe David, doon sa
Oo.
bypass, no?
Oo, tama.
Oo. Pag nilagyan niya daw po, baka sakali tumigil. Okay.
Oo.
Maraming salamat, AryaLea.